So, hello guys. Ay, nag-iipo po ako ng aking pepperoni. Uy, ayan. Dito lang po yan sa aking balkon. Pero tingnan mo naman ang nakukuha ko na guys. Dito lang yan ha. Kaya nga guys, sabi ko, lagi kong pinapaalala na magtanim sa mga pang-araw-araw nating kailangan. Halimbawa, sibuyas, pepe, pepperon, so the pepperoni, paparon, ay <coughs> naubo ako ah. Ay makakaano tayo niyan guys, makaka, ang tawag nito, makakaani. Basta may tinanim, may aanihin. Kasi, kailangan natin yan guys sa pang-araw-araw, diba? So, at saka, madali lang naman magtanim, didiligan lang naman. At saka, diba, meron tayong, maglagay tayong kilis ng bigas. O, ididilig, ididilig lang yan dito guys. So, ayan o, namumulaklak pa. September ten na tayo ngayon. Malapit ng talagang maglalamig, pero kaya pa nila yung lamig kasi may naaarawan pa naman sila. So, yung ibang, ewan ko lang kung makakaabot pa ha. Pero ang hinahabol ko talaga guys dito din ay yung dahon. Yung dahon guys ay pwede nating isama sa ating pagluluto. Kaya sabi ko sayang din kasi na hindi tayo magtanim-tanim na, na nabubuhay naman. Nabubuhay naman siya. At saka sabi kasi wala daw space. Okay lang yung talagang nasa room. Kahit nga yung iba kung nakikita nyo guys, kahit sa may room lang sila, ay nagtatanim sila guys. Siguro nga lang, depende talaga yan nga lang sa tao kung gustong magtanim. Meron talagang uh, mas mabuti pang bumili kaysa magtanim. Pero ang para sa akin, masasabing mahirap magtanim. Eh, ewan ko lang ha, mahirap magtanim. Eh, nasa bahay lang naman guys. Bakit ba mahirap magtanim? Ah, uh, anyway, hindi ko maano, yung sinasabi ko lang kung yung may gusto lang magtanim.
Kasi, bakit nga daw naman magtanim, eh, makakabili naman. Pero ang ang advan, ang, ang advantage lang guys na na may may sariling tanim, no. Presko mo presko mo kasi, uy, may may salad pala, uy, tumubo yung salad ko dito guys, oh. Ayan, oh. Ay presko kasi guys pag sariling tanim at anytime kang gusto kang magkuha ng presko ay makukuha mo talaga sa sarili mong tanim. Ayan, meron pa ako dito, oh. Ayan. Kinuhaan ko na siya ng, ano ba tawag nito? Ng paso. Ayan, oh, kasi malapit na rin kaming mag-e-end yung ano namin. Pero may ano siya, oh. Ayan, meron siyang bunga. Ayan, kinuhaan ko na yan siya ng paso kasi kinailangan ko yung paso. At, ayan, <laughs> may nakukuha pa rin naman, o di ba? So, masasabi ko lang, try-try nyo lang guys na magtanim kasi meron talaga kayong maaani. Ayan. Meron talaga kayong maaani. Nakaani na po ako ng, ng kalabasa din. Pero naluto ko na kahapon. Ito ay namumulaklak pa. Ewan ko lang kung makaabot pa siya. Pero ang habol ko dito ay, uy, ang laki ng ano niya, oh. Ayan, oh. Parang kukunin ko siya, dalhin ko siya sa loob ng bahay. Ang habol ko dito guys ay presko. Ayun. Makakabili naman talaga guys. Makakabili. Presko nga lang. O diba? Ang laki ng puno niya. Parang gusto kong kunin para ilagay sa loob ng bahay, oh. Ayan, oh. Kita nyo guys. So, ang tomato ko naman ay baliktarin ko ha. Yung tomato ko naman ay nakuhaan ko na to last time. Kasi palamig na nga talaga kami. At at least, marami pa rin naman. Ayan, oh. Mm. Mm. Dito yung kalabasa ko, wala na, tinanggal ko na. Ayun, oh, ang ganda. Eh, hayaan ko lang muna siya dito sa labas. Kasi ano pa naman eh. Um, tawag nito. Ma, ano pa, baka may sikat araw pa bukas or whatever. Pero, hayaan ko muna dito siya sa labas. Ayan, at ngayon, kukuha naman ako ng aking, ng aking, ang tawag nito guys, ng aking beans. Ayan, may nakita kong beans na, sana ba yun? Ayun, lumalaki na yung mga beans. Ang usually guys, tinatanggal ko tong beans na to, yung maano pa siya, yung bang, uh, ayoko ng ganitong kahaba. Ayan. Pero pwede ko na siyang tanggalin. Ayan.
Meron siya, oh. Para malinisan ko na yung atip namin. Ayan, dito lang yan guys sa balkon. Pero hanggang ngayon may nakukuha pa rin ako. Ayan, oh. Mm. May nakukuha pa naman. Kasi gusto ko na ring malinis to. Uh, gusto ko nang tanggalin para bago talaga maglamig ay malinis na. Kaso lang ay nag-aano pa siya eh, namumunga pa siya. Kasi ang September namin guys usually ay malamig na. Pero itong nakaraang ano kasi siguro dahil yung July namin ay uh, nag always raining siya at ngayon bumabawi yung September. Usually September talagang malamig na. Pero bumabawi siguro yung panahon namin ngayon na medyo okay pa. Aray ko, natinik ako. Aray ko, natinik ako, aray ko. Natinik ako ng aking <laughs> cactus. Um, siguro bumabawi ng konti at bumabawi din yung mga tanim ko na ayan o, marami rin naman ako nakukuha. Bumabawi siguro rin. Bawian lang to guys. Kung maganda ang tawag nito, kung maganda yung summer, uh, uh, pagpangit yung summer, ay bumabawi din yung aming weather na mag-okay din siya. Ayan oh, marami na ako nakuha oh, ayan, di ba? Pero marami pa rin siya. Marami pa rin siyang makukuha. Kukunin ko lang yung, yung malalaki muna. Para naman ay, syempre, di ba? Alam nyo guys, eh, aray ko, natitinik ako sa ano ko. Hawak ko kasi yung camera guys. Uh, naku, nalagay na namin sa freezer yung iba para sa winter time namin. Pero gusto ko na talagang tanggalin to. Yung, what I mean, yung mga dahon para malinis ko na dito yung yung aming terrace. Kaso lang, nanghihinayang pa rin ako dahil meron pa nga akong makukuha. At kahit papaano, alam nyo guys, yung uh, yung five hundred grams kasi nito ay three, uh, three ninety-nine. Aabot na ng four euro. O, diba? Malaki na yun guys. Sa four euro namin. Mala, ma, maano na yan. O, diba? Kasi yung mga dahon nagaganyan na yan pag malapit ng taglamig. Kasi nga, gusto na rin nilang <laughs> magpahinga. O, diba? Hindi. May time-time talaga guys na ganun. Ah, what I mean, may bawat ano ay may time. Diba? So, Dito nga lang ito guys sa aming terrace. Marami pa ako makukuha nito pag tini ay hawak-hawak ko yung yung camera ko eh. So, punta tayo dito sa aking, ay, bakit lumipat sa aking, <laughs> ayokong makita yung mukha ko, nakita tuloy. Mm. Yan oh, may nakukuha pa rin. Ewan ko ba bakit lumipat sa aking mukha eh. Oo, ayan oh, may mga marami pang nakatago. Ayan. Ayan oh. Ayan. Marami pang nakatago guys. Kaya hindi ko pa na ano to eh. Sayang din kasi makakuha ka ng five hundred grams ay talagang malaking bagay na yun na makaka, makakaano sa ating pagkain. <laughs> Di ba guys, ganun ako katipid guys, kung alam nyo lang. Nagtitipid po ang inyong lola. At ito ay mga tanim ko yan. Tanim ko yan. Seeds lang yan. At tinatanim ko na yan. April, ah, April, May. May ito. Yung mga iba naman, nagta-start na ako ng January. Halimbawa, yung, yung ano ba, yung, yung iba na matagal tumubo, ay tinutubo, inaano ko na yan. January, February, hamakin mo yan ha. Ang tagal-tagal kong inaano sa, uh, ano ba tawag, sa loob ng bahay. Ibig ko sabihin kung paano ko sila inalagaan. At minsan nga, nasasabihan ako, ano ba yan daw, ang dami-dami kong tanim. Sinasagot ko lang sa kanila, kung gusto nyong presko na pagkain, ay hayaan nyo lang yung tanim ko na yan. Ako nang bahala dyan. Sabi ko, o diba? Ganun lang yung guys. Maano lang talaga ako guys sa, sa pagtatanim. Kung alam nyo lang. Kaya, alam nyo guys, may story lang ako sa inyong konti ha. Nabubuhay ako guys na tumatayo sa sarili ko guys. Hindi ako pabaya na na walang maano sa, sa sarili ko. Ibig ko sabihin, for family. Hindi lang naman din sa akin, eh, for family din naman. Diba? Hindi naman, oh ayan, oh, meron pa sa baba, oh. Hindi naman yun sa akin lang. Siyempre, marunong ko magtipid. Ano magtipid? Marunong ko magtanim. Kahit yan, makakapagtipid naman tayo. O, diba?
Hindi man ako matipid sa ibang bagay. Kung sa bagay, lagi akong order ng on order sa mga online na hindi naman nagagamit at kung ano-ano, pero at least naaanuhan ko dito sa pagtatanim ay yung, yung mga in-order kong walang kabuluhan ay natakpan, o di ba? Ganun lang guys, kung saan tayo mahina, merong lakas din sa uh, ibang bagay. O di ba? Pag mahina tayo sa ibang bagay, meron din tayong ibang lakas sa ibang bagay. Ano ba yan guys? Kung ano-ano nang pinagkukwento ko sa inyo. Ganun talaga. O ayan guys, so tingnan mo ha. Sira na yung dahon, pero ayan siya. O ayan. O di ba? Ayan yung mga strawberry ko. O. O ayan o. O ayan. Di ba? Ano na yung dahon niya, pero saan ka? O. Meron pang nakukuha. O ayan o. Tumayo lang ako eh. Ayan. So, usually guys, ayan o. O di ba? O, marami na yan. O, may pepperoni ka na. May sitaw ka na. Ay, ganun. Guys, masasabi ko lang sa inyo, kahit saan tayo patungo at saan tayo pupunta, pag masipag ka lang, ay makakatayo ka talaga sa sarili mo. Hindi ibig sabihin na porke masasabi kong nandito ko sa Germany ay talagang bongga na. Hindi ganun guys. Ako ay ako pa rin. Kung ano ako noon, ganun pa rin ako. Yun nga lang, marami na akong kaalaman na hindi ko alam noon about pagtatanim. Sa aking mga avocado, nakita niyo naman yon, avocado, at kung ano-ano pang tinatanim ko, mga kalabasa, kung ano pa man. Hindi man ako eksperto sa lahat. At least may natutunan din ako. Especially na yung lagi kong sinasabi, kahit saan tayo patungo guys, kung saan tayo pupunta or whatever, ay basta't masipag ka lang ay makakatayo ka talaga sa sarili mo. At kung sakaling madapa ka man, tumayo ka at <laughs> para hindi ka matinik ng aking mga <laughs> cactus. Yun lang guys, tumayo ka para hindi ka tumatinik ng aking mga cactus. At mahilig talaga ako mag, magtanim, lalo na yung mga cactus ko, ang dami-dami. Pero itong year na to, nakita ni Hubi na marami akong uh, cactus na namumulaklak, ay natuwa rin siyang tingnan. O di ba, kahit yung bulaklak niya ay nakaabot lang three to four days, pero at least meron na namang bagong mamumulaklak. Parang continue lang siya. Pero dahil hindi the same time ang, ang mga cactus ko guys, makaabot siguro ko ng two hundred pieces. Sa, so maniwala kayo at sa hindi. Hindi ko lang masyado na ipakita sa inyo dahil nagkakalat. May nasa taas, may nasa baba, may dito sa balkon, may nasa pakailalim. Marami akong cactus guys.
Ano, sari-sari din yung cactus. <laughs> Sobra din matinik. Kung nakita nyo kahapon yung ginawa ko sa live stream ko, na inaayos ko na naman yung ganyong cactus ko. Hindi ako nagtatapon guys, kahit maliliit yan, tinatanim ko talaga. Hindi ko alam kung bakit. Basta ang alam ko yung cactus ay matinik, pero tuloy-tuloy pa rin ako. Kaya guys, kung ako sa inyo, kahit sa paso lang, magtanim ka ng sibuyas, bawang, or kahit ano. Marami tayong plastic dyan sa Pilipinas. Kahit nga kangkong pwede sa plastic itanim. Anyway, may nagsabi sa akin, depende nga naman sa tao. Hindi ko kayo maano guys. Depende nga naman sa tao kung gustong magtanim. Pero ang pagtanim ay para sa akin ay hindi nga biro. May kasiyahan. Dahil nakaka-release ng stress. Masabi ko lang sa inyo guys, pag uh, yung maraming iniisip or whatever, uupo ako dito guys sa aking mga tanim. Mapupunta ako, ikukultivate ko yun o anong gagawin ko sa mga aking mga tanim. Nawawala ang pagka-stress at nawawala ang dami-daming dapat isipin. Di ba? Guys, kakagising ko lang, <laughs> tingnan mo naman. <laughs> Wala ba? Wala pa nga guys, nga panghilamos to guys ha. At dito na kagad ako. Makulimlim, malamig. Anong oras na dito sa amin? Sa bagay, umaga pa rin. Ay, andyan po ako. Ganon po ako. Hindi ko naman sabing all the time masipag ako. Pero masasabi kong masipag din naman ako. Para kahit saan ka dakong pupunta, ay makakatayo ka. Tumayo ka dahil yung cactus ko, pag inupuan mo yan, <laughs> tutusukin talaga ang pit mo dyan. <laughs> Babay na nga guys kung ano-ano ang pinagdadala. So God bless and see you around. So, may nakita pa ako guys. Hinalungkat ko siya at meron pa pala dito sa loob-looban. Oh. Meron pa pala dito sa kaloob-looban guys. Kaya nga pag hinalungkat ko to ng hinalungkat, marami, marami pa talaga to. So, babay na guys at nagbabay na ako kanina. At marami pa kong hahalungkatin dyan. Ayan oh, marami. Sumali na naman tong isa na to. Oh, there is no imano. To, to, to. Kanina pa ako, ayan oh.
Hmm?
Ito ginawa indirect. Ayan oh. Hmm. Sumasali pa talaga yan siya. Kung saan ang nakuha ko na. <laughs> Ito, ito, is. Ayan. So, bye-bye guys. Say bye-bye. <laughs> Nakisali na naman siya. O, diba?
Hmm. Sumali na naman. Sumali na naman siya sa akin. Hmm. Nakita niya kasi ang tagal-tagal ko pa daw matapos eh. Ayan, di ba? Oh, ang ganda ng cactus ko. Oh.